Men, mamen, mamen. O mamen, for today's video, isa na naman sa paborito ko, mamen, napakasarap. Pero kung meron kang gout o kaya mataas uric acid mo, unti-unti lang, mamen, parang ako unti-unti lang tumira. O nga pala, shout out kay Bogs. Suki ko siya sa manok ako, doon ako bumibili sa kanila. Kaya binigay na lang niya sa akin to, mamen. O ganyan paglinis niyan, pinipiga-piga. Kung gusto niyo, guntingin niyo, mamen, pero para sa akin, masarap yung may onting pait eh. Yung may onting alam niyo na. Tapos tinanggal ko yung dulo niyan, mamen, yung parang pinaka-imbakan ng dumi niya kasi yung parang large intestine. Yan, so ang natira lang dyan, yung mapait dyan, yung huling kinain, parang ganon. Tapos nung malinis na siya, nilagyan ko suka at asin, mamen, at binanlawan ko yan mga limang beses. Hanggang mabawasan talaga yung dulas niya, mamen. Mamen, oo nga pala, kung nandyan ka pa, baka pwedeng paki-like and share ng video, mamen, para naman ma-share or makarating sa iba itong napakasarap na version natin ng spicy adobong isaw ng manok, mamen. O ito, salang na natin, mamen, lagyan natin ng asin, dahon ng laurel, at pamintang buo, whole peppercorns, mamen. Tapos syempre, ang criminal water. Tapos, pakuluan lang natin yan. Halu-haluin nyo lang para siguradong nakalubog lahat. Ayan. Isa pa yan na makakabawas ng lansa niya. Kaya yung tubig niyan, i-discard nyo na. So, ito na siya. Yan. O ngayon, tirahin na natin. Super basic lang tong version na to, mamen. Pero ang importante dyan, yung pagsangkutsa para talaga mawala ang kanyang lansa. O ito, sinimulan ko sa bawang, kaya ko inuna yung bawang kasi mas gusto ko, mamen, yung medyo tostado yung bawang sa adobo. Tapos sinunod ko yung sibuyas. At eto na siya. Ang sikreto naman dito, mamen, para talaga masarap siya at walang lansa, eh talagang dapat sangkutsado siya or kung tawagin ng iba, eh talagang gisadong gisado, mamen. Eh naalala ko nga pala, hindi ko naman nagupit lahat to. Kaya yan, ginupit-gupit ko muna. At yari kasi yan, pag di mo ginupit, tas sinain mo sa pulutan, patay ka dyan, mamen. Isang kuha niyan, isang buong mahaba. <laughs> Ayan nga. Tas tinimplahan ko lang ng onting paminta. Or siguro, mamen, to taste na lang yung paminta. Kung gusto mo mapaminta, damihan mo na lang. At baka pwede mo nga palang paki-comment, mamen, na kung ikaw ang mag-aadobo, ano nilalagay mong karne, mamen? Adobong manok, baboy, ano paborito mong adobo? At pag napili ka, yun ang sunod kong lulutuin. At syempre, may pa-GCash ka, mamen. Ayan, daily load din yon, sayang din, mamen. Ayan, so diretso pa rin ako sa pagsangkutsa, sa paggisa. Talagang pinagmantika ko siya bago ko nilagay itong toyo, mamen. Yung toyo, mga half cup, goods na yan. Nilagyan ko rin ng oyster sauce, mga isang kutsara. Isang pitik ng asukal lang, mamen. Kung ayaw mo maglagay, wag mo na ako awayin. Wag ka na lang maglagay. At syempre, yung criminal water. At dahil spicy nga, mamen, spicy, naglagay lang ako ng tatlong siling labuyo. Goods na yan, pero kung gusto mo, kung di pa spicy sa'yo, dagdagan mo na lang. Tapos haluin mo, pagkahalo mo, mamen, lagyan mo suka. Tapos nilagyan ko rin yan ng dark soy sauce, pero optional lang yon. O wag mo haluin paglagay mo ng suka, marami magagalit sa'yo, ha. <laughs> Hindi, biro lang. Pwede nyo haluin yan kahit maglagay kayo ng suka kasi yung suka natin ngayon, goods na yon. At yan, mamen, pinatuyo ko. Gaya ng request ng marami. Spicy adobong tuyo na isaw ng manok yan, mamen. Tapos, mamen, garnish nyo lang ng siling green at i-ready mo na yung alak mo, kaya yung kanin mo, mamen. O paano? Rapsa! Men!